Ang gagawin mo lang is shop our Neoverse package worth eighteen thousand nine hundred ninety-nine pesos. Makakatanggap ka ng products worth twenty-two thousand four hundred sixty. Combination ito ng mga health and wellness products tulad ng food supplements and vitamin C. Bukod pa roon, meron pang mga benefits tulad ng lifetime discounts, transferable scholarship certificates sa mga tie-up schools natin nationwide, data tracking center kung saan mo pwedeng ma-monitor ang business, at exclusive trainings kung paano mo gagawin ang business. Ngayon, pag-usapan naman natin kung paano ka kikita dito sa business natin. First is yung retailing. Dahil meron ka ng discount sa lahat ng products, pwede mo na itong mapagkakitaan. Example na lang natin ang C-Supreme. Ang suggested retail price nito ay nine hundred ninety pesos. Pero dahil discounted ka na, makukuha mo na lang ito ng six hundred sixty pesos. Kikita ka ng three hundred thirty pesos as your retail profit sa bawat bote ng C-Supreme na isi-share mo at bibilhin sa'yo. Take note, what if makarami ka? E di maraming three hundred thirty pesos. Sunod naman, ang direct referral bonus. Kikita ka ng five thousand pesos sa bawat bibili ng Neoverse package sa'yo. Example, this is you. Shinare mo ang video na ito sa mga kakilala mo at nag-shopping rin sila ng Neoverse package. Good news! Babayaran ka ng company ng five thousand pesos sa bawat isa. Ang maganda pa dito, unlimited to. Bukod pa dyan, meron pang match sales bonus na one thousand eight hundred pesos every time na may package coming from your left and your right. Para mas maintindihan natin. Example, this is you. Magkakaroon ka ng left and right sales group. Let's say shinare mo itong video na ito at bumili rin sila ng Neoverse package. Yung isa nilagay mo sa left, kumita ka ng five thousand as your direct referral bonus. Yung isa naman, nilagay mo sa right, kumita ka ulit ng five thousand pesos. Since merong package on your left and package on your right, meron kang additional na one thousand eight hundred pesos as your match sales bonus. Bukod pa dyan, magkakaroon ka ng two performance privilege slot o additional accounts. Balik tayo sa example natin. Dahil may dalawang bumili ng Neoverse package, lalabas yung dalawang P P S o additional account under your name. Yung dalawa naman ay bababa lang. Ngayon, ang gagawin mo ay maghanap ng dalawa pang bibili ng Neoverse package. Dahil dyan, kumita ka ng dalawang five thousand pesos. Ito ang maganda dahil meron sa left and right ni U two, kikita ka ng one thousand eight hundred pesos. Ganun din kay U three, kikita ka ng one thousand eight hundred pesos. Ito pa ang mas maganda. Si U one rin ay kikita ng additional na one thousand eight hundred pesos. Kung isasama mo yung naunang match, kumita ka in total ng twenty-seven thousand two hundred pesos sa apat na bumili ng Neoverse package. Ngayon, yung apat ginawa lang rin yung ginawa mo. Shinare lang rin ang video na ito at may bumili rin sa kanila ng Neoverse package. Example na lang, tig dalawa.
Good news dyan! Sa match sales bonus, kahit hindi mo nakakilala, dahil may packages sa left at right, kikita si U two ng dalawang one thousand eight hundred, si U three ng dalawang one thousand eight hundred, at si U one ng apat na one thousand eight hundred. At patuloy na may bumibili ng packages hindi lang sa Pilipinas but all over the world dahil ang market natin ay buong mundo. Great news! Kikita yung tatlong account mo ng one thousand eight hundred, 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 ng one thousand eight hundred. Ang ganda, di ba? Kaya ano pang hinihintay mo? Balikan mo na yung tao nag-send sa'yo ng video na ito at umpisahan na natin ang pagbabago ng buhay mo.